Mga tatskie, good morning. Ano, dito naman kami sa bukirin. So dito sa bukid namin, mga tatskie, may pinakawalan ako ng pabo. Ayan oh. Ang dami yan oh, pabo oh. Tapos yun, nagkarga na sa kopra. Mamaya punta natin kasi mapalagari pa, mapachincho. Alright. Mga katatskie, nagbabarhag si Manoy Budongoy oh. Ganito pala pagbarhag ng chinso. Yan, may mga guest kami dito. Mga kabataan. Dito. Ayan oh, si Mrs. Diyan si Manoy Militon. Alright, mga tatskie. Nagbarhag pa lang si Manoy Dungoy kung sa kuan pa, pataliman para paglagari. Pero mga tatskie, itong nilagari namin na lubi, wala itong dahon. Yung papatay na. Ayun oh. Katulad nito. Wala na yun ang dahon yan. Bulok na yan. Sayang. So yun yung tauhan namin na mayabas. Tapos nag-ano na, nagluto na sa kopra. Mamaya ipakita ko sa inyo yung ano, yung tawag sa amin na lutuan. Simple lang. Alright. So, mga tatskie, no? Ito na lahat yung kopra namin. Ayan oh. Ito lang ang lutuan namin dito. Ibang style to, mga tatskie. Ayan oh. Yan. Simple lang. Yung iba, pag halimbawa nagluluto ng kopra, may bubong. Dito wala, ano lang, nilalagyan lang ng anahaw. Ayan oh, tinatakpan lang ng anahaw. Yan. So yun ang tawag sa Tagalog yung paya, gao, ah? Bao. Bao. Ayan ang bao, oh. Diyan. Tatskie, bumalik kami kasi nagpalagari kami sa wala ng dahon. Ang part 2 ito, mga tatskie. So mga tatskie, ayan oh. Tapos yun, bunot. Dito. Ayan ang tauhan namin si Dugoy. Alright, so mga tatskie, uwi muna kami.
Kay medyo damo-damo ini.
Uy.
Amo gayon.
Mauli na kami.
<clears throat> Sigurado pa ina na kwarta.
Masyadong maputik dito sa kuan namin. Bukirin, mga tatskie. Ayan oh, yung ibang niyog namin. Yellow na ang dahon oh. Ayan oh. Yellow na siya. Kasi ano, may peste. Dapat yan, maaktibaran. Yung iba, ano na, lalagarion para dili maawaan yung ibang lubi. Sayang, marami doon oh. Alright, malakat na tayo, mga tatskie. Yan, oh.
Tabak mo anay.
Yan, grabeng putik. Ayan. Tapos yun dyan sa maraming bahay, barrio site na yan. Dito sa amin. Yan ang barrio site. May mga balay na sa lindero. Yan. Alright, so dito lang muna, mga tatskie. Kasi magda-drive pa ako. Ang daming bayabas, mga tatskie, oh. Nakuha namin sa bukid. Alright.